Oh, good morning mga kabingwit. Oh, eto, meron akong binuksang isang makina dito. Ang problema niya, itong
Binigyan ka ng authority.
Itong pinion gear yata ang tawag dito.
Hindi, yung ano,
Ayan, oh, pudpud na.
Pag ng pera doon sa
Nakadali daw ito ng malaki. Ngayon, pinuwersa. O, ayan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag na huwag ninyong pupuwersahin ang makina. Kung hindi, magkakaganyan yan. Ngayon, ihanap natin ang kasukat. Pag walang kasukat, sorry na lang, rest in peace yan. Okay, salamat sa panonood. Tandaan ninyo, huwag ninyong pupuwersahin ang makina.